Pero ito ay hindi nag-ano dati, hindi ito nagaloko dati. Kailang araw na itong ganito?
Isang linggo na. Nagamit ko lang pagpag.
Mula saan namamatay?
Planta, pag yung planta, mamatay na.
Saktong planta.
Oo, bago pagbalik ko dito, patay uli. Umandar lang hirap na, patsaka umandar uli.
Mahirap anda rin pag namatay.
Oo, pag namatay na. Magantay ka pa umilaw.
Kahit hindi mo patayin, namamatay.
Oo.
Ay alam yung pauwi ano. <laughs> Dito lang yan sa karburador. Tingnan natin karburador.
Nagaya na yan, bago linisan karburador. Ganyan pa rin.
Nagalo ko na rin ito bago anuhan. Bago linisan. Tapos nung nilinisan,
Ganyan na. Ganyan din uli. Patay na.
gayon pa rin. Hindi.
Kaya na pa sana dito, nakadalawang balik ang pagkaya na eh.
Ah.
Pag hindi na mamatay. Ay, away ko na.
Tinesting mo.
Namatay doon sa may simbahan naman. Ay, hindi, pandar na uli. Mamaya na uli mandar yan. Masyado, tulak na lang.
Tinulak niya rin. Baklasin lang natin yung karburador. Tanggalin natin ito. Hose. Daw kung malakas. Ah, malakas ay. Ngayon ayaw nang umandar.
Ayaw.
Hindi kayo dyan sa wire niya sa patayan.
Dapat pala yung na-testing. Mamaya.
Walang kuryente.
Mahina.
Pinalitan niya na ignition niya. Hindi ignition niya.
Ha?
Hindi ignition niya original.
Kailan pa pinalitan yan?
Bravo.
Ay, kailan pa nagalo ko yan? Isang araw pa.
Ito dating ignition niya.
Saglit, tingnan natin. Full wave. Ah, nandyan lang yan. Mahina ang bigay ano.
May ganun ng kurente.
Mahina. Napakaigsi ng bigay.
Talaga.
Ay, oh, halos dikit.
Dapat ang tatang siyak na.
Tingnan natin ang ignition coil. Mahina pala yung kanyang kuryente. Pinalta ng ignition. Subukan natin itong kanyang dati. Ayan, no, malakas yung kuryente niya din eh. Pero subukan natin paandarin ano, kung ano yung problema niya.
Ay, ito ba yung BS mo?
Hindi pa nagabigay ang hingin agad ng 10. <laughs> Sabi, ay, hindi mo ako maisahan.
Yung mga pauna na lang uli yun.
<laughs>
Pauna na lang uli yung 10.
Oh, masisira yung motor mo mamaya ay.
Ako kagagawa lang ng bata. Sabi ko yung biring ako sir.
<laughs> Oh, oh.
Sabi daw ng biring. Magkano ba biring? Tanong ko pala sa'yo, sagutin mo.
Oh, bearing na ano. Oh. Sandaan.
Ah, tama, 240 ang siningil sa akin.
Oh.
Hindi ko kung 300. Bakit ako mapagay pa ng 40? Walang grasa. Putang siya ito.
Linisan natin ang karburador niya. Adjust natin ang barbula.
Ito, ganito pare.
Tutok ito.
Oo,
Ito yung ano, karburador niya. Dapat yan ay tutulo dito. Dito sa breather ng karburador. Sundutin lang natin yung butas.
Wala na rin sige, ito na dito ay.
Ito, ayan, may butas yan dito sa pinakang breather ng karburador.
Singawan.
Yan, may singawan yan dito. Tingnan natin kung tutulo. Ayun, oh.
Oo, natulong oh.
Oh, kanina wala, no?
Barado?
Oh, ayan.
Barado.
Yun ang naging problema nito mga boss. Tatakbo lang siya mga isang karburador, ano, ang laman, sabay patay na mahirap ng paandarin. Kaya ganun ang nangyayari niyan.
Barado.
Barado itong pinakang breather ng karburador niya. Yan, may butas yan dito sa ilalim.
May butas pala yun. Barado.
Yan, oh. Kaya siya ay pag nakalayo ng mga ilang kilometro, namamatay na. Kilometro pala. Yan. Susundutin natin ito mga boss. Oh. May sekretong butas yan dyan. Dito. Yan, may sekretong butas yan dito.
May butas pala yun.
Kanina tinatagilid natin ng ganun, hindi siya tumutulo, ano. Ayan, oh, meron na. Lakas na.
Barado pala.
Ito lang naging problema nito mga boss. Pero titingnan natin yung loob. Gawa ng binaklas daw ito ng may-ari. Nakailang tagilid ako nito kanina, eh. Wala, no. Nakalugo pa nga. Yun. Kapag barado ang breather niyan mga boss. <clears throat> Uy, may padikit. Ikaw naglagay ng padikit nito? Ang daming dumi, oh. Ayan, oh. Huwag kayong gagamit ng silicone sa mga ganitong karburador. Ayan, oh. Sumasama yung bubugin natin. Oh. Yan, oh, yung mapupula na yun. Oh. Yan. Sumasama yan. Minsan, dito yan pumupunta. Dito yan pumupunta na mamatay. Linisin lang natin ito. Oh. Ito mga boss, sundutin lang natin ito ng cable. Para siguradong walang bara. Yan. Tapos paikutin lang natin ng ganyan. <clears throat> Ito kahit hindi mo ito hanginan. Pag sinundot mo ng cable. Minsan, gumagamit sila ng hangin. Hindi naman sinusundot. Wala din. Kapag matigas yung dumi, hindi kaya ng hangin. Hindi katulad ng ganito na natatanggal siya. Hinugasan sa madumi. <clears throat> Tagal ha. Tanggalin lang natin mga padikit ito. Ayun, nalinis na natin. Saka natin lagyan ng tornilyo. Kakabit na natin. Higpitan na lang natin yan. <clears throat> Ito ikakabit na natin yung karburador niya. Bali ito yung guide niya mga boss. Oh. Ito naman ay sa mga ano lang, mga baguhan lang. Ayun, may guide dyan dito. Itong malaking gatlan na ito laging nakatapat dito sa adyasan ng minor. Yan, yan ang tamang paglalagay niyan. Tinuro na rin natin, baka sabihin naman na yan, kakabit na lang natin yan. Huwag na natin videohan pagkabit, madali lang naman yan. Dalawa lang naman tornilyo yung carbo ngayon. Carburetor. Kabila lang. Okay. Bali yung kuryente niya kanina mahina. Akala niya ay ito ang sira. Binalik natin yung original na ignition coil. Tapos nilinis lang natin yung karburador. I-start na natin ano. Yung pala ang lagi niyong titingnan, yung breather niyan. Kapag ganyan, ay mukhang masisira na ano ito ah. Chok. Ay wala pa lang. Uy, namatay. Yun. Kapag bumaba ang minor niya, dire-diretso siya, namamatay na rin. Ang i-check natin dyan pag ganyan yung kanyang barbula. Buksan lang natin itong tatlong bolt na ito para matanggal natin yung cover. Ayan, tanggalin na natin. Yun lang nabaklas ito, ano? Yun. Yun, may tatlong tornilyo lang. Sa pagtatap niyan mga boss, pwede natin hindi gamitan ng dun sa pinakang timing mark niya. Titingnan lang natin tumaas itong kanyang intake yan. Kapag yan ay tumaas, kakabain na lang natin dito. Magko-compression yan. Kaso loose compression siya. Loose compression. Yan. Kapag ganitong ayos ang adjust ng barbula mga boss, ang posibleng sira nito ay dalawa lang. Maaring singaw ang barbula o kaya ay gasgas ang piston ring. Manipis na. Pero hindi muna ipapagawa ni boss. Babalik muna natin yung kanyang cover. Bali loose compression siya mga boss. Kaya kapag nagminor ka, dire-diretso na mamatay. Ibabalik na lang natin yung cover. Walang budget si boss eh. Start ulit natin. Ayan oh, napakalambot niyang sipaan. Kaya loose compression.
Ito kapag yan oh. Kapag nagminor tayo, yan oh, imiminor natin, diretsong patayan. Yun, bumubulusok yung kanyang minor. Yun lang ang problema yan mga boss. Pag hindi singaw ang barbula, gasgas na ang piston ring. Nasa 10 years na rin naman ito. Kaya yun ang posibleng sira nito. Magagamit naman siya. Yun nga lang, kapag nagminor ka, mamamatay. Uy, gumanda. Tanggal ang kalang nito. Subukan natin tadyakan. Eh, wala pala itong patayan. Subukan natin kung tumigas-tigas naman ng kaunti ang compression. Ayun. Medyo natanggal siguro yung kalang. Nagkaroon siya ng minor. Pero siya ay malambot tadyakan. Yun, hanggang doon lang minor niya. Yun, pwede na. Yun lang mga boss. Okay na yan. Maraming salamat.